Ito ay isang bayan na may malaparaisong kalikasan at mga istrukturang nagpapaalala sa kahanga-hangang kasaysayan. Tara at ating pasyalan ang bayan ng Currimao. Ang bayan na ito ay unti-unti na ring nakikilala dahil sa taglay na ganda ng mga tanawin dito. Sa daan pa lang papunta ng bayan ay mamamangha ka na sa tanawin dito. At una naming pinuntahan ang Pangil Beach, isang pambihirang tanawin na tampok ang malinis, pinong buhangin at kamangha-mangha at naglalakihang mga rock formations. Mula sa bypass road ay tanaw na ang iba't ibang hulma ng mga rock formations dito. Perfect ito para sa mga pamilya na gustong magbonding at sa mga adventure seekers na naghahanap ng magandang pasyalan. May entrance fee naman na kayang-kaya sa bulsa. Next up ay ang Victoria Beach. Hindi lang ganda ng tanawin ang makikita dito, kundi mayroon ding mga cottages at resorts sa lugar na pwedeng rentahan para sa mas komportableng pagstay. Dito sa Victoria Beach, mas mapapalapit tayo sa kalikasan habang naliligo o simpleng nagpapahangin at pinagmamasdan ang kapaligiran. Perfect ito sa mga naghahanap ng isang tahimik na lugar. Next naman na pwede ninyong puntahan ay ang Seawall Boulevard na may habang two point eight kilometers. Isa itong magandang lugar para sa mahilig mag-jogging, biking o simpleng relaxation habang ini-enjoy ang sunset at fresh sea breeze. Isa sa mga kakaibang atraksyon dito sa Seawall Boulevard ng Currimao ay ang kinorteng parola na streetlights. Isa rin itong kakaibang tanawin na siguradong magugustuhan ng mga bibisita dahil sa romantic ambience ng lugar, lalo na pag nakabukas na ito sa gabi. Kung kasaysayan naman ang pag-uusapan, hindi papahuli ang bayan ng Currimao dahil dito makikita ang dalawang watchtower na ipinatayo noong panahon ng mga Kastila. Ang dalawang makasaysayang watchtower ay matatagpuan sa Barangay Torre at Poblacion uno, isang makasaysayang simbolo na naglalarawan ng mayabong na kultura at kalakalan ng Currimao. Sa pagitan naman ng dalawang watchtower ay matatagpuan ang Tabacalera na ginamit ng Compañía General de los Tabacos de Filipinas bilang imbakan o almasen ng mga cash crop na produkto at pinaniniwalaang naipatayo noong eighteen sixty-nine. Ang istruktura ay hindi nalalayo sa disenyo ng mga Baroque churches. Mula sa mga naglalakihan nitong haligi hanggang sa mga bintana at pintuan. Gawa ito sa bricks, Coral reefs na mayaman sa lugar. Napag-alaman rin namin na ang lugar na kinatitirikan ng Tabacalera ay nasa pangangalaga ng pribadong individual. Ang Watchtower at Tabacalera ay ilan lamang sa nagbigay buhay sa kasaysayan ng lugar na ito. Isang testimonya ng tagumpay at pagpupunyagi ng mga nakaraang henerasyon. Ang Currimao ay nasa approximately four hundred sixty kilometers mula Metro Manila, humigit kumulang forty kilometers mula Laoag, Ilocos Norte, at yan ang aming pagbisita dito sa bayan ng Currimao sa Ilocos Norte. Maraming salamat sa pagtutok at hanggang sa susunod na ating travel adventure.